Panginoon, ialis mo po ako sa problemado kong sitwasyon ngayon. Panginoon, salamat sa biyaya mo palagi. Alam po namin na ito ay bago tuwing nagsisimula ang araw namin. At alam po namin na hindi mo kami bibiguin, Lord. Thanks for always being there. Thanks for always being my helping hand sa lahat ng oras na kailangan ko ang biyaya mo, Panginoon. Lord, nasa gitna po kami ng isang matinding pagsubok na parang hindi na matatapos. Parang ang lahat ay ginawa ko na. Parang ang lahat ay naisip ko na. Pero wala pa rin pong nangyayari. Panginoon, tulad ng sinabi mo, sa iyo magtiwala, sa iyo maniwala. Dahil ang iyong plano, Panginoon, ay makakabuti sa lahat ng anak mo at sa akin, Panginoon. Simula ngayon, Lord, I will trust you. I will believe in you na lahat ng ito'y lilipas. Ang lahat ng problema ko ay masasagot mo, Panginoon. Hindi na po ako mag-aalala. Hindi na po ako magiging worried sa bawat oras. Alam ko rin po, Panginoon, na sa bawat oras ng lilipas na namomroblema ako, parang nilulubog ko lang ang sitwasyon at ang sarili ko, Lord. From now on, ibibigay ko na ito sa iyo lahat. Bibigay ko na ng buong buo at magiging buong buo na din ang pagtitiwala ko po sa inyo. Alam ko po na mag-iiba ang kinalalagyan ko dahil sa gagawin kong ito, na para bang ibinigay na ng anak ang lahat sa kanyang ama, na ang lahat ng nararamdaman ko ay mapapalitan na ng saya sa loob ng aking pagkatao. Kaya Panginoon, buong puso kong ipinapasa sa inyo ang matinding problema ko sa aking buhay ngayon. At Lord, wala po akong ititira na sama ng loob. Akin po itong ipagkakatiwala sa inyo, Panginoon. Alam ko po na magugulat ang lahat ng tao sa aking paligid. Alam ko po na mamamangha sila sa gagawin niyo pong pagtulong sa akin. Malalaman po nila na lahat ay posible sa inyo, Panginoon. Tuluyan niyo nang pasukin ang aming mga buhay. Tuluyan niyo na po kaming mahalin at alagaan sa araw na ito at sa mga araw na darating, Panginoon. Alagaan niyo rin po ang aming mga pamilya, Lord. Ilayo niyo po kami sa lahat ng masama at sa lahat ng uri ng sakit. I-bless niyo rin po ng tuloy-tuloy ang aming bayan, Panginoon. Tuluyan niyo po itong pagalingin at ilayo sa mga problema. This is our prayer. In Jesus' name, Amen.